Dapat tayo, kung kilala natin ang nag-iisang Diyos, diretso tayo sa Kanya. So yun ang tinatawag sa wikang Arabic na TAWHEED. TAWHEED, ang ibig sabihin ng TAWHEED ay ang kaisahan ng Diyos. So ito yung pinaka-fundamental faith ng Islam, di ba? Islam is a religion of oneness.
Ang paniniwala sa nag-iisang Diyos, hindi naman yan bago. Kumbaga sinasabi namin sa Islam, ang Islam ay ang huling revelasyon, kumbaga.
Hmm.
Ito yung uh, kung saan ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ang Quran bilang huling revelasyon. Kung babasahin natin ang uh, Biblia, sinabi ni Propeta Musa, Moses alayhi salam, na sumamba ka sa nag-iisang Diyos lang.
So,
Which is yun yung sinasabi namin sa Islam, na Qul huwallahu ahad.
hmm.
Say, O Muhammad, He is Allah, the only one, the uniquely one.
La ilaha illallah. He is Allah, the only one.
Kaya sa New Testament, no?
Hmm.
May nagtanong kay Jesus, peace be upon him, ano ba ang unang kautusan? Sinabi niya, our God, He is one.
Hindi siya ang Diyos. Kung uunawa yung, yung sentence na yon, yung phrase na yon, hindi mo siya pwedeng i-attribute na Diyos dahil sinabi niya na ang Diyos mo at ang Diyos ko ay iisa.
Mm-mm. Mm-mm.